Rufaida Abdurrahim, asawa ko. Sana kung saan ka man ngayon, tumawag ka naman sa number ko. At tanggapin naman kita. Yung anak mo, kawawa oh. Pag natutulog, tinatawag yung pangalan mo.
Yan ang masakit.
Ako, ang anak ko, kahit hindi kong gustong paluin, mapapalo ko dahil naano ako sa, natuturito yung ulo ko sa'yo. Bumalik ka na. Para makapagtrabaho ako, makapag-umpisa tayo ulit.
Okay, ilang taon na kayong kasal?
7 years po.
7 years. Ilang taon yung anak ninyo?
September 6 po, mag 3 years na.
3 years old. Kailan umalis si Mrs.?
May 6, ito lang buwan.
May 6. Nasaan ka nung umalis siya?
Nasa Bacolod po.
Nasa Bacolod. Saan niya iniwan?
Sa Pampanga po, sa Marcos Village.
Okay, ba't siya nandoon?
Dahil doon ko po sila iniwan nung nagtrabaho pa ako sa Bacolod.
Nagtatrabaho ka sa Bacolod. Okay.
Opo.
So, iniwan niya sa kapitbahay ninyo.
Opo.
Anong sabi niya sa kapitbahay ninyo? Bakit daw niya iniwan?
Dahil po pupunta daw po siya sa Caloocan, doon po sa tito niya.
Tapos, hindi na bumalik.
Yun lang po ang hindi na po bumalik.
Eh, sinusubukan mong tawagan.
Tinawagan ko po nung nakaraan po, eh sumagot naman pero hindi po siya makausap ng maayos. Tapos po, para bang ayaw niya na sa akin. Eh, wala naman po ako ginagawang masama sa kanya. Ako,
So, sigurado tayong okay siya. Umalis siya. Hindi yung may nangyari sa kanya. Yun naman ang gusto ko munang ma-establish.
okay naman po siya.
Okay siya. May away ba kayo?
Wala po.
Okay. Hindi na daw makontak yung number na unang binigay. Sige, manawagan ka.
Nananawagan po ako sa lahat po ng mga agency, OFW. Sana po kung nakikilala niyo po itong babae na si Rufaida Muhammad Abdurrahim, please lang po, sabihin niyo na po sa akin dahil nahirapan po kami ng aking anak. Hindi po ako makapagtrabaho dahil wala po magbabantay sa aking anak. Wala pa akong kamag-anak dito sa Manila.
Taga saan ba kayo?
Taga Mindanao po, Cotabato.
Taga Cotabato. Bisaya ka.
Muslim po.
Okay.
Islam.
Kailan mo huling nakausap si Rufaida? Anong araw? Yung tawag mo sa kanya?
Itong Huwebes po.
Huwebes. So ilang araw pa lang ang nakalipas? 4 na araw.
Yes po.
Ano ang sabi niya sa iyo? Nasaan siya?
Hindi niya po sinasabi kung saan siya. Basta ang sabi niya lang po, nasa accommodation po siya.
Dahil nag-a-apply siya para makapag-abroad.
Opo. Opo.
Okay. Alam mo ba kung anong agency kaya yung nilapitan niya?
Ang alam ko po, sako po siya ng Caloocan.
Sa Caloocan. Naku, pero sus ko ang daming agency.
Opo.
Tsaka hindi kailangan sa Caloocan yung agency. 'Di ba? Anong sabi niya sa'yo? Hindi na siya babalik o ano ba?
Hindi na yata kasi sinasabi niya sa akin na mag-asawa na daw ako.
Kasal kayo.
Kasal po kami.
Sharia court.
Opo.
Pagka ganun ba, pwede ba yon? Ang alam ko, lalaki ang pwedeng mag-divorce, di ba?
Hindi po pwede sa babae na may Opo.
Hindi pwede, di ba, ang babae?
Kailangan po, pirmahan po muna bago iwalay.
Ano kaya ang ginagamit niyang pangalan sa ano?
Ang dami niya pong account na hindi ko po alam kung ano pong saan pong ginagamit niya doon. Kasi minsan po yung account ko po ay ginagamit niya.
Social media account.
Opo.
Ang mga magulang niya, mga kapatid niya, wala kang contact sa kanila. Baka nakausap siya, alam namang hindi siya magsabi, di ba?
Nakaus. Meron po siyang contact sa mga ano niya, stepmother niya. Kaso ayaw din po niyang sabihin kung saan siya. Pero ang sinabi niya lang po nasa agency siya mag-apply.
Nasa agency, mag-a-apply, nasa accommodation.
Ayaw niya po sabihin kung saan siya dito sa Manila.
Pagka ganun kasi, pag sinabing nasa accommodation, ibig sabihin malapit na siyang umalis, di ba, Shari? Ganyan yan.
Yes po.
Pero hindi natin alam, baka sinasabi lang niya.
Pwede ko po bang ikwento yung dati na ginawa niya sa akin?
Anong ginawa niya sa'yo?
Yung September po na nagplano po kaming, nag-usap po kami na mag-abroad siya. Bumayag naman po ako na dito ako po ay nasa Mindanao. No? Nagtatrabaho po ako, nagbibita ako ng ice cream para lang po masuportahan ko siya dito sa Manila. Nung 2 buwan po, hindi ko na po siya makontak. Sumama po siya sa pinsan niya na pumunta po doon sa Angono, Rizal.
Nakukontak mo pa ba yung pinsan ngayon?
Wala na, hindi na po.
Okay. Napacheck na sa DMW, sa Department of Migrant Workers, pero wala silang record. Hindi kaya may iba na itong kinakasama sa palagay mo?
Hindi niya po sinabi niya. Sinabi niya lang po, mag-abroad siya.
Mag-a-abroad siya.
Pero hindi po siya sinungaling po na babae yan eh.
Paano ba kayo nagkakilala?
Sa Facebook lang po.
Nagsama na kayo.
Opo, isang araw lang po. Nagsama.
Isang araw lang magkakilala kayo, nagsama na kayo?
Opo. Opo, kasi po, iningi ko po sa Diyos na sana pag nakilala ko tong babae at na-meet ko, asawain ko to, hindi ko to papabayaan. Hiningi ko pa po sa Allah yan.
Eh, wala akong masabi. <laughs> Sorry. Eh, kasi ang sa akin lang is may anak kayo.
Opo.
So, sana, doon na lang muna natin ituon yung lahat ng ano natin.
Andyan po sa likod niyo yung bata, attorney, natutulog po.
Adala mo yung bata.
Opo. Kahit saan na lang po kami. Buti na lang po meron akong kaibigan sa Pampanga na paminsan maistihan ko.
Eh, umuwi na lang kayo sa kung saan may trabaho. O di kaya sa Cotabato, nandun ba ang pamilya mo?
Opo.
Pauwi na lang natin <laughs> sila sa ano, Cotabato.
Yes po.
Mas maganda ang buhay sa probinsya.
Bakit, pero, opo, pero baka nanonood din, attorney, sir. Baka nais niyo pong, meron po kayong mensahe kay Rufaida Abdurrahim.
Abdurrahim.
Nanonood po yan, I'm sure, sir, baka meron po kayong message sa kanya.
Rufaida Abdurrahim, asawa ko. Sana kung saan ka man ngayon, tumawag ka naman sa number ko. Tatanggapin naman kita. Yung anak mo, kawawa oh. Pag natutulog, tinatawag yung pangalan mo.
Yan ang masakit.
Ako, ang anak ko, kahit hindi ko gustong paluin, mapapalo ko dahil Naano ako sa, natuturito yung ulo ko sa'yo. Bumalik ka na. Para makapagtrabaho ako, makapag-umpisa tayo ulit.
Sige sir, ganito po ang gawin po namin kasi I'm sure naman po na mapapanood po ito ni Ma'am Rufaida Abdurahim. I'm sure naman sir na makikipag-ugnayan din po siya sa atin. Ano, agad-agad po namin kayong i-contact once po na
Or baka may nakakakilala sa kanya na makakapagsabi sa atin kung saan nang kinaroroonan niya.
yes, opo. Ano naroroonan po niya. Okay, sir?
Ang masakit lang po sa akin, umalis lang po siya na hindi man lang niya sinabi niya sa akin kung saan siya.
Nang walang pasabi.
Naghanap po ako.
Hindi, syempre nag-aalala din po.
Naghanap po ako kung saan saan, natulog po ako sa mga karsada, kasama ko po yung anak ko.
Mhm. Yung mga magulang po niya, sir, wala naman pong nasabi kung nasaan siya.
Wala po.
Mga kapatid, yung pinsan, hindi rin.
Kapatid, wala po.
Wala rin contact.
Wala rin po.
Naku, sige. Sino ba naman ang hindi mag-aalala?
So hanggang doon lang muna siguro ang ano natin, na ba?
Opo.
Ayan, may picture naman.
Sige po.
Oh, hindi naman mahirap makalimutan. Madaling matandaan.
Opo.
Okay.
Sige po.
So, ganun po.
Sa mga kapatid po natin, again, si Rufaida Abdurahim, nananawagan po ang kanyang mister na si Ariel Blanco na sana po ay makipag-ugnayan na sa kanya dahil hindi po biro na nag-aalala din po si Sir Ariel.
<clears throat> At may bata.
Gayon din po yung kanilang anak.
3 taon pa lang.
Andun po sa likod ng studio, mahimbing na natutulog yung bata.
O, yun na nga eh.
Sige sir, kausapin po namin kayo sir sa kabilang studio sir, ha? Opo. At magandang hapon po.
Salamat po.
Magandang hapon po.
Opo.